Ang pagka-install sa solar street light na ito ay isang perfect example kung bakit hindi ito umiilaw pagdating ng gabi. At yan ang i-share ko sa inyo ngayon kung bakit. Kaya kung balak nyong bumili ng solar street light, watch this video. At kung nakabili ka na at ayaw mag-on pagdating ng gabi, then watch also this video. At kung hindi ka nabaguhan sa solar, baka <laughs> gusto mong hulaan ano ang dahilan bakit hindi ito automatically mag-on pagdating ng gabi. Or kung may experience ka sa solar street light na worth to share, mas maganda share nyo po yan sa comment section para makatulong naman sa iba. So, post nyo muna ang video at i-type ang mga comment nyo and I'll be back shortly. By the way, kung may matutunan kayo sa video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin. At pati notification bell on nyo na rin. Okay, now balik tayo sa ating topic. Ito ay napansin ko lang naman sa isang parking lot ng isang mall, at dahil ang pagka-install nito ay perfect example nga na hindi mag-auto on ang solar street light, kaya isinishare ko ito. Kung ganito mo lang kasi tingnan, parang okay naman. Although medyo hindi nga lang perfect ang position kasi may time na nagkakaroon ng shading ang solar panel dahil sa poste, pero <laughs> hindi ang katawan ng poste ha ang dahilan kung bakit hindi nag-automatic on ang ilaw nito pagdating ng gabi. Ang dahilan talaga ay ito. Ayan. Dahil dyan sa ilaw sa itaas ng poste. Kasi pagdating ng gabi, pinapailaw yan. At ang ilaw na yan sa poste ay nasisense ng solar panel. Kaya hindi ito nag-automatic on. Ang mga solar light kasi, sabihin na lang natin na nakaprogram yan na automatic na iilaw lang kapag wala nang masense na liwanag ang solar panel or wala nang napoproduce na voltage or kuryente. Kapag kasi ang solar panel ng street light ay masyadong malapit sa isang artificial light, ay nakakaproduce pa ito ng maliit na voltage or kuryente. Although hindi enough for charging, pero enough na na makapag-prevent sa ilaw na mag-automatic on. Basta makita mo na umiilaw ang charging indicator tulad nito. Yung iba naman ay kulay pula, pero may mga lumang model din na walang charging indicator ha. Tulad nitong isang street light ko na 2018 ko pa nabili, <laughs> pero gumagana pa rin hanggang sa ngayon.
Ang mga latest model, kadalasan may charging indicator na. Pansinin niyo itong charging indicator ng indoor light habang tinatakpan ko ang panel. Kapag totally nag-off na ang indicator, ay saka pa automatic mag-on ang ilaw. Kaya pag nakita nyo sa gabi na naka-on pa ang charging indicator, asahan mo hindi talaga automatic mag-on ang ilaw. At baka need mong ilipat sa ibang pwesto na hindi matatamaan ng artificial light ang solar panel. Hindi ko sinabi na mali ang pagka-install nito ha. Baka naman kasi ang purpose sa pag-install nito ay backup lang kung magkaroon ng brownout or in case na makalimutan ng electrician ng mall na i-on ang ilaw sa poste. Pero kung ikaw, ang purpose nyo ay mag-automatic on talaga pagdating ng gabi, then tingnan nyo na hindi matatamaan ng artificial light tuwing gabi ang solar panel ng solar light kung saan nyo ito i-install para gagana ng maayos. In case ang video na ito ay hindi ang solusyon ng problema mo sa solar street light, baka naman itong isang video ang sagot. Click nyo yan. Pero bago nyo i-click, iwanan nyo naman ako ng like kung may idea kayo na nakuha sa video na ito. At mag-subscribe na rin kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Okay? And see you sa next video.